Ang Body of Christ sa buong Pilipinas ngayon ay dapat magtrabaho. Kung gusto nating mawala po ang El Nino at ang sobrang init sa mga bayan na kinalalagyan natin mula sa NCR at sa buong kapuluan ng Pilipinas, una nating gawin ay hingi ng tawad ang kasalanan natin. Personally, as a family, and as a church. A fellowship, a denomination. Ikalawang gawin natin, hingi ng tawad yung kasalanan ng ating bayan. Dahil hindi po dumadating ang salot maliban may kasalanan ang bayan. At kung bakit dumating po yung drought na tumagal po ng 3 taon sa panahon po ng haring si Ahab, sapagkat yung kasalanan po ni Ahab ay malaki na, sobra na. Ano po ang kasalanan niya? Idolatry at immorality. Ang nagpatakbo po ng kaharian niya ay si Jezebel, na hindi Israelite, anak po ng pagan priest na nagpa-practice po ng witchcraft. At si Ahab ay tinuruan niya po na lumayo sa Diyos at maglagay ng maraming rebulto sa matataas na lugar. At sinamba ni Ahab ang mga Diyos-Diyosa ni Jezebel at nagalit ang Diyos. At sinara yung langit. At bumukas lang po ang langit nung dumating po ang lingkod ng Diyos. Ang pangalan ay Elijah, na kinausap ng Panginoong manalangin. It takes an apostle and a true prophet to remove the curse from heaven and free the Philippine Island.